Magandang magandang araw sa iyo, aking minamahal na kapatid sa pananampalataya. Malugod kitang tinatanggap dito sa ating espasyo, isang espasyong puno ng pag-asa at pagbabago. Kung narito ka ngayon, alam kong may pinagdadaanan ka. Alam kong may mga buhol sa iyong buhay na tila hindi makalagkalag. May mga problema ka bang tila wala ng solusyon? Mga hamon na nagpapabigat sa iyong puso at isipan. Kung ang sagot mo, kung ramdam mo sa kaibuturan ng iyong kaluluwa ang bigat na ito, kung hinahanap mo ang himala, kung naghahanap ka ng tanglaw sa gitna ng matinding dilim, kung naghahanap ka ng pag-asa para sa iyong mga pinakamahirap na kaso, alam kong ito ang tamang lugar para sa iyo. Hindi ka nag-iisa, aking kaibigan. Naiintindihan ko ang bawat hapdi, bawat pag-aalinlangan, at bawat patak ng luha na maaaring naibuhos mo na. Narito tayo ngayon upang sabay-sabay na tuklasin ang isang napakakapangyarihang kasangkapan, isang himalayang susi na ibinigay sa atin ng ating MahalNaIna. Ito ang Rosaryo kay Birheng Maria, ang tagapagkalag ng mga buhol. Ngunit hindi lang ito basta rosaryo. Mayroong isang natatanging paraan, isang malalim na koneksyon na ating bubuksan, upang ang bawat dasal ay maging isang tulay patungo sa himala, lalo na para sa mga mahihirap na kaso. Kaya kung handa ka nang umakyat sa panibagong antas ng pananampalataya at makita ang tunay na kapangyarihan ng dasal, manatili ka lang. Huwag mong ipikit ang iyong mga mata at buksan mo ang iyong puso. Maraming pagbabago ang naghihintay sa iyo. Tandaan, ang mensaheng ito ay hindi lamang para sa mga Katoliko. Ito ay para sa sinumang may puso na bukas sa pagtanggap ng tulong mula sa langit, sinumang naniniwala sa kapangyarihan ng pananampalataya at sa pagmamahal ng isang ina. Ang ating mahal na Inang Maria ay hindi namimili. Ang kanyang pagmamahal at awa ay para sa lahat. At sa oras na ito, para sa Ere. Narinig mo na ba ang kwento ng isang babae, tawagin natin siyang Aling Nena, na halos mawalan na ng pag-asa? Ang kanyang anak ay matagal nang may sakit, isang karamdaman na pinag-aralan na ng maraming doktor, ngunit walang makitang lunas. Ginastos na nila ang lahat ng kanilang ipon, nagbenta na ng mga ari-arian, at umutang na ng malaki. Gabi-gabi, nakikita ni Aling Nena ang paghihirap ng kanyang anak, at sa bawat pagdaan ng araw, lalong lumalalim ang kanyang lungkot at pangamba. Nakarating na siya sa punto na hindi na niya alam kung saan pahuhugot ng lakas. Ang kanyang kaso ay hindi lang mahirap, tila imposible na. Marami sa inyo ang sigurado akong makakarelate sa kwento ni Aling Nena. Maaaring hindi sakit ng anak, pero may sarili kayong mahirap na kaso na nagpapahirap sa inyo.
Maaaring ito ay problema sa pamilya na tila nagkakabuhol-buhol na, relasyong punong-puno ng galit at hinanakit. Maaaring ito ay usapin sa pananalapi, na tila kahit anong sipag at tiyaga mo, kulang pa rin at hindi maganda ang takbo ng negosyo. O kaya ay isang sitwasyon sa trabaho na nagdudulot sa iyo ng matinding stress at kawalan ng kapayapaan. Naiintindihan ko na ang pagharap sa mga ganitong sitwasyon ay nakakapagod. Nakakadurog ng puso. Kadalasan, sa sobrang bigat ng ating problema, ang pananampalataya natin ay nababawasan, o kaya'y nagtatago tayo sa likod ng pagdududa. Iniisip natin, bakit ako? Bakit hindi ako marinig ng Diyos? O kaya naman, ginawa ko na ang lahat, nagdasal na ako, pero wala pa ring pagbabago. Pero mayroong isang bagay na dapat nating malaman at tandaan. Ang Diyos ay hindi nagtatalikod sa kanyang mga anak. At ang ating MahalNaIna ay patuloy na nananalangin para sa atin. Ang kwento ni Aling Nena ay hindi nagtapos doon. Isang araw, may kapitbahay siyang nagbigay sa kanya ng isang maliit na medalya ni BirhengMaria Tagapagkalag ng mga Buhol, kasama ang isang polyeto tungkol sa debosyon na ito. Sa una, nag-aalangan si Aling Nena. Ilang dasal na ba ang kanyang binitawan? Ilang simba na ba ang kanyang pinuntahan? Ngunit sa kakulangan ng iba pang pagpipilian, sinubukan niya. Nagdasal siya ng rosaryo, hindi lang basta rosaryo, kundi isang rosaryo na may kakaibang intensyon. Ito ang rosaryo na ating pag-uusapan ngayon. Ito ang magiging gabay mo. Ang debosyon kay BirhengMaria Tagapagkalag ng mga Buhol ay nagmula sa isang lumang painting sa Germany. Ang painting na ito ay nagpapakita kay BirhengMaria na abala sa pagkalag ng mga buhol sa isang mahabang laso. Ang bawat buhol ay sumisimbolo sa ating mga problema, sa ating mga kasalanan, sa ating mga paghihirap, sa mga gusot sa ating buhay. Ang mga buhol na ito ay nagpapatigil sa atin, nagpapahirap sa ating paglakad sa landas patungo sa Diyos. Ang mahal na Birhen, sa kanyang pagmamahal at pagiging ina, ay handang tumulong sa atin na kalagin ang mga buhol na ito. Pero paano nga ba natin ito gagawin? Paano natin lalakasan ang ating panalangin upang ito ay maging epektibo, lalo na para sa mga kasong tila walang solusyon? Dito papasok ang konsepto ng Himalayang Rosaryo. Ito ay higit pa sa pagbibilang ng butil at pagbigkas ng mga salita.
Ito ay isang proseso ng malalim na koneksyon, ng pagsuko, at ng walang sawang pagtitiwala. Ang unang hakbang sa pagdarasal ng Himalayang Rosaryo para sa mahirap na kaso ay ang pagtukoy ng iyong buhol. Hindi lang basta problema. Kailangan mong pangalanan ang buhol na ito. Ano ba ang spesipikong buhol na gusto mong kalagan ni BirhengMaria? Ilang halimbawa, buhol ng aking pagkakasakit sa puso, buhol ng pagkakawatak-watak ng aking pamilya, buhol ng kawalan ng pera at pagkabaon sa utang, buhol ng kawalan ko ng kapayapaan sa trabaho. Maging spesipiko. Kapag natukoy mo na ang buhol, isulat mo ito sa isang maliit na piraso ng papel. Hawakan mo ang papel na ito habang nagdadasal ka. Ito ang magsisilbing paalala ng iyong intensyon. Ang ikalawang mahalagang bahagi ay ang pagtutuon. Habang nagdarasal ka ng bawat Aba Ginoong Maria, huwag mo lang basta bigkasin ang mga salita. Ilagay mo ang iyong buong puso at isipin mo ang buhol na iyon. Visualisin mo si BirhengMaria na unti-unting kinakalag ang buhol sa iyong buhay. Isipin mo na ang bawat butil ng rosaryo ay isang hakbang patungo sa pagkalag ng buhol na iyon. Hindi ito madali sa simula dahil sanay tayong magdasal ng mabilisan. Ngunit ang Himalayang Rosaryo ay nangangailangan ng sakripisyo ng oras at ng buong atensyon. Isipin mo ang pagmamahal ng MahalNaIna, kung paano niya kinakalag ang bawat buhol sa iyong laso ng buhay. Ang bawat Aba Ginoong Maria ay isang dalangin ng pagkalag. Ang bawat luwalhati sa Ama ay isang pasasalamat sa pagiging isang ina ni Maria. Mayroong isang lihim na hindi madalas binabanggit sa ordinaryong pagdarasal ng rosaryo, lalo na para sa mga mahirap na kaso. Ito ang kapangyarihan ng pagpili ng misteryo. Kung ang iyong buhol ay may kinalaman sa paghihirap at pasakit, maaari mong piliin ang misteryo ng hapis. Kung ito naman ay tungkol sa pag-asa at bagong simula, ang misteryo ng tuwa. Kung tungkol sa liwanag at gabay, ang misteryo ng liwanag. At kung tungkol sa tagumpay at pagkalag ng mga buhol, ang misteryo ng luwalhati. Ang pagpili ng misteryo na konektado sa iyong buhol ay nagbibigay ng mas malalim na intensyon at nagpapalakas ng iyong panalangin. Ito ay isang layered storytelling sa iyong dasal, na naglalagay ng konteksto at kahulugan sa bawat yugto. Hindi lang ito basta pagdarasal, ito ay pakikipag-ugnayan sa kwento ni Jesus at ni Maria, at iniugnay mo ang iyong kwento sa kanilang kwento. Alam kong marami sa atin, sa gitna ng pagsubok, ay madaling panghinaan ng loob.
Ang mga pattern interrupts ng buhay, ang mga biglaang hamon na lumilitaw, ay maaaring makasira sa ating ritmo ng pananampalataya. Pero ang Himalayang Rosaryo ay humihingi ng tiyaga. Kung minsan, masama ang iyong pakiramdam at parang ayaw mong magdasal, lalo na sa mga ganitong sitwasyon. Iyon ang mga pagkakataong kailangan mong magdasal. Ito ang mga oras na hindi ka dapat sumuko. Ang bawat butil ng rosaryo ay nagdadala sa iyo ng dopamine, ang pakiramdam ng micro-rekompensa, dahil bawat dasal ay isang hakbang, isang maliit na tagumpay na nagdadala sa iyo papalapit sa iyong layunin. Ang progress indicators ay hindi lang ang bilang ng butil, kundi ang pakiramdam ng pag-asa na lumalaki sa iyong puso. Guardian kong kapatid, hindi sapat ang isang beses na pagdarasal. Ang Himalayang Rosaryo ay humihingi ng consistency. Kung gaano katagal ang iyong buhol, ganoon din katagal ang iyong pagdarasal. Maaaring araw-araw, maaaring ilang beses sa isang araw. Ang tiyaga ay hindi lamang isang bertud, ito ay isang testimonya ng iyong pananampalataya. Ito ang nagpapakita sa Diyos at kay BirhengMaria na seryoso ka, na nagtitiwala ka sa kanilang tulong. At sa bawat pagdarasal, ang iyong pagtitiwala ay lumalalim, ang iyong pag-asa ay tumitibay. Ang emotional anchoring ay napakahalaga dito. Habang nagdarasal ka, anchor your emotions to hope, to peace, to the feeling of the not being untied. Sa bawat dasal, kapag naramdaman mo ang konting pag-asa, anchor that feeling to Mary, to the Rosary. Kapag nagkaroon ka ng maliit na breakthrough, kahit sa isip mo lang, anchor that feeling. Ito ay nagpapalakas ng iyong paniniwala at nagiging mas epektibo ang iyong panalangin. Ang iyong utak ay nagsisimulang iugnay ang rosaryo sa positibong resulta na nagpapataas ng iyong oxytocin at dopamine na nagpapababa ng cortisol. Ito ay hindi lamang espiritual, ito ay siyentipiko rin. Isang kwento pa, ang kwento ni Mang Tonyo. Isang tsuper ng jeep na nawala ng trabaho dahil sa isang aksidente. Hindi niya alam paano bubuhayin ang kanyang pamilya. Punong-puno siya ng galit at pagkabigo. Pakiramdam niya, siya ay walang silbi. Narinig niya ang kwento ni Aling Nena at sinubukan din niya ang debosyon. Araw-araw, kahit hirap siyang kumilos dahil sa kanyang mga sugat, hawak niya ang kanyang rosaryo at idinadalangin ang buhol ng kawalan ng trabaho at buhol ng kawalan ng pag-asa. Matagal din, tila walang nangyayari.
Pero hindi siya sumuko. Pinili niya ang misteryo ng liwanag, humihingi ng gabay. At isang araw, habang naglalakad siya sa simbahan, may nakilala siyang isang matandang lalaki na naghahanap ng driver para sa kanyang pribadong sasakyan. Hindi lang basta driver, kundi kailangan ng driver na may magandang kalooban at tiyaga. Akalain mo, ang kanyang buhol ay nakalagan sa isang paraan na hindi niya inasahan. Hindi siya bumalik sa pagmamaneho ng jeep, kundi naging pribadong driver na may regular na sweldo at benepisyo. Ang kanyang kwento ay isang testamento na ang mga himala ay dumarating sa mga hindi inaasahang paraan, at na ang ating pagtitiwala ay may malaking ginagampanan. Mga mahal kong kapatid, ang mga mahihirap na kaso sa ating buhay ay kadalasang nagmumula sa mga buhol na ating sarili ang lumikha, o buhol na bunga ng ating mga nakaraan, o buhol na bunga ng mga maling desisyon ng ibang tao. Ngunit anuman ang pinagmulan ng buhol na iyan, may kapangyarihan si BirhengMaria upang kalagan ang lahat ng iyan. Ang kailangan lang niya ay ang iyong puso at iyong pananampalataya. Huwag mong sabihin na imposible. Tandaan mo ang sinabi ni Jesus, sa Diyos walang imposible. At sa pamamagitan ni Maria, ang ina ng Diyos, ang lahat ay posible. Sabihin mo nga sa akin sa mga komento, saang sulok ng mundo ka man nanonood at kung ang mensaheng ito ay umaabot sa kaibuturan ng iyong puso. Malaking tulong ito para mas maintindihan ko ang ating pamilya dito at makagawa pa ng mas marami pang makapagpapabagong nilalaman. Ang iyong bawat komento ay nagpaparamdam sa atin na magkasama tayo sa paglalakbay na ito, na bumubuo ng isang komunidad ng mga nananampalataya na nagtutulungan at nagpapalakas ng loob. Ngayon, pag-usapan natin ang mga madalas na tanong at pag-aalinlangan tungkol sa debosyong ito. Paano kung matagal na akong nagdadasal pero wala pa ring pagbabago? Ito ang isang napakahalagang katanungan na maraming tao ang nagtatanong. Ang sagot ay nasa konsepto ng tiyaga at ng pagsuko. Minsan, inaasahan natin na ang mga sagot sa ating dasal ay dumarating sa paraang gusto natin. Ngunit ang Diyos at ang ating MahalNaIna ay may mas magandang plano para sa atin. Maaaring ang buhol ay kinakalas na, ngunit sa paraang hindi mo nakikita o naiintindihan sa ngayon. Ang proseso ng pagkalag ay hindi laging madali o mabilis. May mga buhol na napakatagal nang nakatali, kaya't nangangailangan ng mas matinding pagkalag. Ang iyong gawain ay magdasal ng may pananampalataya at isuko ang resulta sa kanila. Ang kawalan ng agarang pagbabago ay hindi nangangahulugang hindi ka pinakikinggan. Nangangahulugan lang ito na ang iyong pananampalataya ay sinusubok, na ang iyong tiyaga ay pinatatatag.
Huwag kang susuko. Tandaan mo, ang gintong purong-puro ay kailangang dumaan sa matinding apoy. Ang ikalawang madalas na katanungan ay, gaano katagal ko dapat itong gawin? Walang eksaktong oras o bilang ng araw. Ang debosyon ay isang uri ng relasyon, at ang relasyon ay walang katapusan. Maaari kang magtalaga ng isang novena, siyam na araw ng pagdarasal, para sa isang spesipikong buhol. Ngunit pagkatapos ng novena na iyon, ipagpatuloy mo ang pagdarasal. Gawin mo itong bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay. Ang rosaryo ay hindi lang isang dasal, ito ay isang lifestyle ng pananampalataya. Ang bawat umaga na nagsisimula sa rosaryo ay isang umaga na puno ng kapayapaan at pag-asa. Ang bawat gabi na nagtatapos sa rosaryo ay isang gabi na puno ng pasasalamat at pagpapakumbaba. Hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang isa pang kwento na nagpapakita ng kapangyarihan ng pagpupursige. May isang binata, si Carlo, na matagal nang nabaon sa bisyo. Ilang beses nang sinubukan ng kanyang pamilya na tulungan siya, ngunit lagi siyang bumabalik sa dating gawi. Ang kanyang ina, na si Aling Rosa, ay halos sumuko na. Wala na siyang makitang paraan. Pero isang araw, sa gitna ng kanyang matinding kalungkutan, naalala niya ang isang lumang rosaryo na bigay pa ng kanyang lola. Kinuha niya ito at nagsimulang magdasal. Hindi lang siya nagdasal para sa kanyang anak, kundi para sa sarili niya. Ang kanyang buhol ay ang buhol ng kawalan ng pag-asa para sa aking anak. Nagsimula siyang magdasal ng rosaryo ng tagapagkalag ng mga buhol, araw-araw, gabi-gabi. Pinili niya ang misteryo ng hapis dahil sa matinding paghihirap ng kanyang anak at ng kanyang sarili. Ipinanalangin niya ang bawat butil na may pangalan ni Carlo sa kanyang isip. Sa loob ng ilang buwan, walang nakikitang pagbabago. Ngunit si Aling Rosa ay hindi sumuko. Naniwala siya na kinakalag na ni BirhengMaria ang buhol, kahit paunti-unti. Isang gabi, biglang lumapit si Carlo sa kanya at umiyak. Sinabi niyang gusto na niyang magbago. Sa loob ng ilang araw, nagpakonsulta si Carlo sa isang rehabilitation center. Mahirap ang proseso, puno ng pagsubok, ngunit sa bawat hakbang, naroon ang dasal ni Aling Rosa. At ngayon, si Carlo ay malinis na sa bisyo at isa ng inspirasyon sa kanyang komunidad. Ito ay nagpapakita na ang pagkalag ng buhol ay hindi laging madalian, ngunit tiyak na dumarating ito kung tayo ay magtitiwala at hindi susuko. Ang susi sa Himalayang Rosaryo ay ang paniniwala na ikaw ay hindi nag-iisa. Na ang ating MahalNaIna ay kasama mo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Isipin mo na siya ang iyong pinakamamahal na ina, na handang gumawa ng lahat para sa kanyang anak.
Sa bawat butil ng rosaryo, iniugnay mo ang iyong puso sa puso ni Maria, at ang kanyang puso ay konektado sa puso ni Jesus. Ang bawat dasal ay isang tulay na nag-ugnay sa iyo sa langit. Kaya't kapag sinasabi mo ang Aba Ginoong Maria, huwag kang mag-atubili. Damhin mo ang pagmamahal niya, ang kanyang pag-aruga. Ikaw ay mahalaga, ikaw ay may kakayahang magtagumpay. Mayroon pa tayong isang mahalagang point. Ang pagkalag ng mga buhol ay hindi lamang nangyayari sa pamamagitan ng dasal, kundi pati na rin sa pamamagitan ng ating mga gawa. Kung ang iyong buhol ay may kinalaman sa pamilya, ano ang mga praktikal na hakbang na maaari mong gawin upang ayusin ang mga relasyon, kahit maliit na hakbang lang? Kung ang buhol ay sa pananalapi, ano ang mga desisyon na maaari mong gawin upang maging mas responsable sa iyong pera? Ang dasal ay nagbubukas ng pinto sa biyaya, ngunit ang ating mga gawa ay nagpapakita na tayo ay handang tumanggap at gumawa ng pagbabago. Ito ay isang co-creation, isang pagtutulungan sa pagitan mo, ni BirhengMaria, at ng Diyos. Hindi ka lamang naghihintay, ikaw ay kumikilos ng may pananampalataya. Huwag kang mag-alala kung minsan, pakiramdam mo ay nag-iisa ka. Ang pakiramdam na ito ay normal, lalo na sa gitna ng matinding pagsubok. Ngunit laging tandaan na ang iyong pananampalataya ay ang iyong kalasag, at ang rosaryo ay ang iyong sandata. Ang mga salita ng rosaryo, ang mga misteryo, ay hindi lamang basta dasal. Ito ay isang meditative na karanasan na nagdadala ng kapayapaan sa iyong isipan. Nagpapababa ito ng stress at nagpapataas ng iyong serotonin. Ang paulit-ulit na pagbigkas ng mga dasal ay isang uri ng mantra na nagpapatahimik ng iyong isip at nagbubukas ng iyong puso sa presensya ng banal. Ang Himalayang Rosaryo ay hindi lang tumutukoy sa pagkakaroon ng himala sa dulo. Ito ay tumutukoy sa himala ng pagbabago sa A, sa bawat butil ng rosaryo na dinarasal mo. Ang himala ng pagiging mas matatag, mas mapagmahal, mas may pag-asa. Ang himala ng paghahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Ang himala ng pagtitiwala sa oras na tila walang dapat pagtiwalaan. Ito ang tunay na transformasyon na iniaalok ng debosyong ito. Ang iyong potensyal ay walang hangganan, aking kaibigan. Ikaw ay nilikha para sa mga dakilang bagay. Ang iyong kwento ay hindi dito nagtatapos. Ang pinakamabuti ay paparating pa. Hawakan mo ang rosaryo na ito, hindi lang bilang isang kagamitan, kundi bilang isang koneksyon sa langit. Ngayon, bago tayo magtapos, gusto kong magbigay sa iyo ng isang espesyal na regalo. Ito ang isang panalangin na maaari mong gamitin tuwing ikaw ay magdarasal ng rosaryo kay BirhengMaria Tagapagkalag ng mga Buhol para sa iyong mga pinakamahirap na kaso.
O pinakamamahal na BirhengMaria, aming inang tagapagkalag ng mga buhol, lumalapit ako sa iyo ngayon na may pusong puno ng pagpapakumbaba at tiwala. Ikaw na nakikita ang lahat ng buhol sa aking buhay, sa aking pamilya, sa aking pananalapi, sa aking kalusugan, at sa aking espiritual na paglalakbay. Ikaw na laging handang tumulong sa akin, narito ako, Ina, dala ang aking mga pinakamahirap na kaso. Ipinipresenta ko sa iyo, Ina, ang buhol na ito. Hawak mo ang laso ng aking buhay, at nakikita ko na unti-unti mong kinakalagan ang buhol na ito sa iyong mga mapagmahal na kamay. Sa iyong walang hanggang kabutihan at kapangyarihan, sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus, hinihiling ko na kalagan mo ang buhol na ito. Ina, tulungan mo akong magkaroon ng pananampalataya at tiyaga. Alisin mo sa aking puso ang pag-aalinlangan at kawalan ng pag-asa. Bigyan mo ako ng kapayapaan sa gitna ng aking mga pagsubok. Gabayan mo ako sa bawat desisyon upang mas maging malapit ako sa iyo at sa iyong anak. Naway ang pagkalag ng buhol na ito ay maging tanda ng iyong pagmamahal at awa. Patuloy mo akong samahan, Ina, at bigyan mo ako ng lakas upang harapin ang bawat hamon ng may pag-asa at pagtitiwala. Salamat, mahal kong Ina, sa iyong walang sawang pagmamahal. Sa pamamagitan mo, inaasahan ko ang himala. Amen. Aking kaibigan, huwag mong kalimutan ang mensaheng ito. Ang paglalakbay na ito ay hindi madali, ngunit hindi ka mag-isa. Hawakan mo ang rosaryo na ito. Gawin mo itong bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay. At tandaan mo, ang bawat dasal, lalo na kung may buong puso at intensyon, ay isang himala na naghihintay na mangyari. Kung gusto mo pang malaman ang iba pang mga paraan para palakasin ang iyong pananampalataya at makamit ang iyong mga pangarap, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Pindutin mo rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video na makakatulong sa iyong paglalakbay. At syempre, ang iyong komento ay napakahalaga. Ibahagi mo ang iyong mga buhol, ang iyong mga dasal, at ang iyong mga patotoo sa ibaba. Ang iyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. Maraming salamat sa iyong paglalaan ng oras at pagbukas ng iyong puso. Naway ang ating MahalNaIna, si BirhengMaria Tagapagkalag ng mga Buhol, ay patuloy na gumabay at magbigay sa iyo ng kapayapaan at himala. Hanggang sa muli, manatili kang may pag-asa at mananampalataya. Ingat ka palagi, aking minamahal na kapatid.